Ito lang tanong ha, marami talagang nangangarap na maging katulad mo, na maging YouTuber na monetize.
Opo.
Monetize.
Mm.
Ano daw yung maibibigay mo sa kanilang tip para marating nila yung mithiin nila na yon na mula sa pagiging newbie, katulad ko, <laughs> paano mamamonetize sa YouTube?
Ano? Oo. Hindi, sa ano, sa totoo lang mahirap talaga sa YouTube.
Oh, yes.
Hmm.
Talagang oo, na ano, mahirap talaga sa YouTube.
Actually, nauna pa nga yung Facebook ko ma-monetize kaysa sa YouTube. Yes.
Pero napakasarap naman 'pag na-monetize ka.
Sa YouTube.
Ayun. So, pagtiyatiyagaan mo 'yan?
Oh, so ano yung mga pinagdaanan mo
Oo.
Oo.
na pwede mo i-share sa amin para ma-inspire kami?
Hindi kasi oo, hindi kasi yan yung parang natulog ka ngayon bukas monetize ka na.
Oo.
Oo, walang
Hindi gano'n, talagang walang
Oo. How
gano'n,
gano'n.
long did it take for you to be
oo.
Sa'kin 1 year.
monetized? 1 year.
1 year, ayan makinig po kayo, ah.
Eh, ang sipag ni Kuya Ed, ah.
Oo.
Oo.
Tinututukan ko po yung mga biyahe niya. Talaga namang ako ang napapagod sa kanya. Nandun siya kanina sa Malabon. <laughs> Mamaya kung saang market naman.
Nasa Muntinlupa.
Oo, kasi nakakarating ako ng Guagua, mm.
At ang daming tao talaga na natutulungan mo, Kuya Ed.
Ano po yan kasi sa YouTube po kasi talagang kailangan niyo talagang pagsikapan.
Sikap talaga.
Sikap talaga.
Sikap, tagtiyaga.
Oo, kasama na lahat diyan.
Huwag susuko, ano?
Huwag susuko.
Oo.
Kumbaga ano diyan, eh, meron nga yung sinasabi ko na ano, na tawag nito, yung tatlo lang ang sinasabi ko diyan 'pag nagyu-YouTube ka, eh, kailangan praktisin mo yung content na ginagawa mo.
Oo. Oo.
Mm.
Nandun ka dapat.
Mm.
Immerse yourself, ano?
Pag-aralan mo yung bawat video na ilalabas mo, hindi puwedeng, "Okey na 'yan, okey na 'yan."
Yes. Oo, hindi pwede yung ano, pwede na.
Hindi puwede yun, kailangan wala kang back music na mga yung mga copyright,
Ay, oo, yung mga may copyright infringement,
Hmm.
tsaka yung mga medyo hindi magandang salita,
copyright issue, ano?
Mm.
kailangan sasalain niyo sa pag-edit 'yan.
Okay.
Ika nga, eh, 'pag YouTuber ka, ikaw na yung artista, ikaw na yung
Oo, ikaw pa yung
<chuckles>
producer, ikaw pa yung editor,
editor, ikaw pa yung producer,
Ikaw pa yung direktor
at ikaw
content creator, ikaw pa yung content creator.
kagaya ni Director Che. Oo.
Ay, kayang-kaya talaga ng Direk Doc Che. <laughs> Multi-talented si Direk Doc Che.
Ah, oo nga nagho-host pa 'yan ng, Yo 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 Topacio.
Oo, TV host na, artista pa, director pa.
Kung titignan niyo po yung mga malalaking channel, kung babalikan niyo po yung mga channel nila, matatawa ka sa mga unang
Oo. Mm.
Sa mga una, ako, tinitingnan ko yung dati
ina-upload nila, eh.
Mm.
kong, yung mga old videos ko,
Matatawa ka, oo.
Oo, talagang raw na raw,
natatawa ako sa sarili.
Oo,
'no?
Raw.
meron nga po akong ano, eh, sinusubaybayan na YouTuber 'no, milyon na yung subscriber niya ngayon. Pero kung babalikan mo yung mga unang upload niya na andiyan siya nag-a-update sa Manila Bay, nasa sementeryo, nagme-makeup-makeup pa.
Oo. Oo, oo. Yes, oo. Saka, ako nga, ang gulo-gulo pa nung kamay ko
<laughs>
Pero ngayon ano,
eh. Nanginginig pa yung
Oo.
isa siya sa mga motovlogger na sikat.
kamay ko, di ba? Ang
Oo.
Talagang pumipirma ng kontrata sa mga malaking kumpanya.
galing. Wow.
Mm.
Oh, hindi ko na ime-mention yung pangalan.
Takes time talaga, no?
Oo, kasi ikaw nakasunod dun, eh.
Puwede ba i-mention yung pangalan dito?
Sipag at tiyaga.
Ay
Hindi, hindi
Oh.
'wag, okey.
na kasi ikaw nakasunod nun, eh.
Ikaw ang ano eh, ikaw ang
Oo, ikaw ang kasunod nun.
Sana po, sana po.
YouTuber namin today.
At saka
Oo.
So, okay.
yung
So, nakaisang taon ka bago ka na-monetize.
Oo.
kailangan pag-aralan niyo yun.
Meaning, Regularly nag-upload ka ng content?
Opo.
As in once a week ba?
Hindi.
Twice a week? Gaano ka regular?
Araw-araw.
Ah, araw-araw.
Oh, wow.
Kung kaya niyong mag-upload ng 3 times a day, gawin niyo.
Oh my God. So talagang hanap
Naku,
Oo, oo.
buhay na, no? Talagang commitment.
eh, ako nga,
Commitment.
Kasi ano po yan eh.
twice a week lang yung show namin dito, busy-busy ako eh.
Kasi
<chuckles>
di ba nabanggit, naalala niyo po ba yung binanggit ko dati pag na-monetize ka na, umpisa ng stress
<laughs>
Oh, ng stress.
mo?
Kasi talagang
Nabanggit ko po yun.
Ah, oh, yes.
commitment na.
Kasi ano eh, gusto mo siyang ano eh, yung sumahod ka nakaraan, sumahod ka nakaraan, gusto mo mas mataas na.
Oo. Hindi pwedeng pababa, pataas dapat.
Ayun.
Ano po ba yung huli kong binanggit sa inyo na sahod?
Ay, ang tanong ko, unang sahod mo sa YouTube, how much?
Hindi ba binanggit ko na din
Oh, commercial.
Parang, alright, balik po tayo sa Pilipinas ngayon na.
dati, nakaraan?
Kami po ay nagkakasayahan dito sa studio.
Uh-huh.
Alright, so balik tayo kay Kuya Ed PH. Nabitin po kanina yung mga viewers natin. O, yung kinukwento mo kanina na tungkol sa, oo, yung mga 3 words.
Ayun, so yung 3 words lang no, para sa ano. So sabi ko sa mga nag-YouTube pa lang, o sa mga bagong ano, mga nag-YouTube or content creator, study,
Ayu
Study.
practice, at saka faith.
Faith.
Study, pag-aralan mo yung content na ginagawa mo.
Yes.
Practicein mo yung araw-araw na i-upload mo kung maganda ba siya o hindi. At syempre, tiwala yung faith sa sarili mo na kaya mong gawin yung bagay na yun.
Yes, tiwala.
Ayun. Oh, yun, Graciel, tip na
At saka ano,
Yes.
tip yan sa'yo.
araw-araw upload.
Yes.
Araw-araw upload kung kinakailangan.
Oh, kasi upcoming content creator din si
Opo.
Yes.
Graciel eh.
Kasi yun po yung parang
Oo.
Oo.
pinaka-attendance mo kay YouTube eh.
Oh, yun.
Para ano niya, para
Attendance,
Attendance.
i-recognize ka yung ano niya.
oo.
Yung para maganda yung statistics mo, yung metrics.
I-recommend ka niya. O, i-recommend ka niya.
Yes.
Oo.
Totoo yun. Oo.
So, ganun ka ba mag vlog, Graciel?
Yes po.
Ina-upload mo yung mga performances mo.
Yes po.
Oo.
Yes.
Hmm.
Oh, speaking of performances, pagka daw gusto kang imbitahin, event season ngayon. Oo.
Yes, Christmas, ang
Yeah.
Kapag gusto ka daw imbitahin, saan ka daw nila pwedeng tawagan or kontakin?
daming bookings. Oo.
You can reach out to me po through my Facebook, Graciel Hizon, Graciel Hizon, and through my Instagram po, at Graciel Hizon, and yun lang.
Oo. Oo. And sino ang kakausapin, mommy mo ba o daddy mo? Para sa mga rates at saka sa
<laughs> Sa
Sorry.
talent fees.
booking? <laughs>
<laughs> To my parents na
Oo.
Oo.
lang po. Kung sino na lang po doon.
Ah, parents.
Oo. Teka, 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 may nagte-text dito, oh.
Right. <chuckles> Ah, teka, ang mommy at daddy yata nanonood.
Taken ka na ba raw? Oo. Oo.
<laughs>
What can you say?
Ah! <laughs> Ah, okey, alam ko na yung mga ganyang sagot kasi nandun yung parents, eh, nakikinig at
Under development. <chuckles> Mm. Hindi.
<laughs> Joke lang po, wala.
nanonood.
Oo.
Wala pa, oh, hindi pa raw taken, pwede pa
Wala pa. <laughs>
Oo.
mag-apply. Kila mommy at daddy muna.
Oo.
<laughs> Ligawan niyo muna si mommy at daddy niya.
Hindi, pwede sila magpadala ng resume nila rito sa Pilipinas Ngayon Na, tapos ipo-forward namin.
Eh <laughs> Oo, pwede i-screenin. Oo, dito na lang muna i-screening committee dito.
Oo. Kasi first time niya kinanta yung song dito eh. So at least alam nila, you heard it first on Pilipinas Ngayon Na on Aliw Channel 23 DWIZ.
Yes. Yes. Yeah. Alright. Oo, Kuya Ed PH, your parting shot, please.
Okay, so paki-subscribe na lang po Kuya Ed PH po sa YouTube channel and Makikita lang po ako sa ano, sa gilid-gilid lang kahit saan.
Ng palengke. Tanungin niyo lang po si Kuya Ed.
Kahit saan palengke, makikita niyo po ako.
Lalo. Yes.
Sa mga taga Malabon Navotas, Valenzuela na napupuntahan po natin. Sa mga vendor, shoutout po. Sa mga kababayan ko po dyan sa Ramos Tarlac, magandang magandang araw. Tsaka po sa family ko. Tsaka salamat po kay si Ross Del Rosario.
Yes!
Yes!
Ross
What's up, Pilipinas?
Ng What's Up Pilipinas.
Yes, yes.
Ross Del Rosario.
Pilipinas ngayon na. Maraming salamat.
Yes.
Yes.
All